Magandang araw pong muli sa inyo mga kababayan, mga kapatid. <clears throat> Hindi talaga ako maka-move on doon sa ginawa ng isang sikat na vlogger sa ibang bansa, si Krishna Sangay, taga ibang bansa. Yung matinding pag-uusig na ginawa niya. Mantakin ninyo, nakapagdala siya ng hidden camera sa loob ng kapilya. Binidyohan kung ano yung mga ginagawa doon. Eh, bawal na bawal magdala ng mga camera doon. Pero ito ang malupit, ginawan niya ng content. Sinabi niya na isang kulto ang Iglesia Ni Cristo. Malaking relihiyon na isang kulto. Tapos ininsulto niya yung <clears throat> mga ministro. Gumawa siya ng content na pinapakita niya na yung kausap niya ay ministro. Pero hindi yun ministro. Hindi, gumawa siya ng kwento na wala sa lugar. Tapos ipinakita pa yung mga pinagbabawal na inumin doon sa loob ng bahay ng binabanggit niyang ministro. Ang suot-suot ng pinakilala niyang ministro ay naka-Amerikana, pero wala namang, hindi mo mawari kung ano yung itsura eh. Pero alam ng mga kapatid, tunay na Iglesia Ni Cristo, kung ano ang talagang itsura ng ministro sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Magalang, magiting, maayos manamit kahit nasa loob lang ng tahanan. At kung pupunta sa mga bahay ng mga kapatid, magdadalaw, nakalong sleeve yan, naka-polo barong. Kung sa panahon naman ng pagsamba ay naka-Amerikana, may necktie. Yun, totoong Iglesia Ni Cristo, ministro. Pero itong si Krishna Sangay, lantaran sinasabi niya na kulto ang Iglesia Ni Cristo. Ano kayang naisip ng taong ito at bakit niya nagawang content? Nagawa niya ng content na yon na sinasabi niyang sinasabi niya na kulto ang Iglesia Ni Cristo. Sa panahon ngayon, ang daming umuusig sa Iglesia Ni Cristo. Mayroon dyan si Epifanio Labrador, si Aling Marie, hindi lang sila, ang dami. <clears throat> Maging yung mga Iba pang relihiyon. May mga napapanood ako, ibang relihiyon na hindi sumasang-ayon sa doktrina ng Iglesia Ni Cristo na yun ang naman ang nakasulat sa Biblia. Bakit? Ano ba ang dahilan? Bakit tayo inuusig? Dahil sa ating pagka-Iglesia Ni Cristo. Yun ang totoo. Sa panahong ito, kung ikaw ay totoong Iglesia Ni Cristo, maninindigan ka. <clears throat> Kung kailangang pagsigawan mo sa buong mundo sa pamamagitan ng social media na ikaw ay Iglesia Ni Cristo, gawin mo. Yan ang totoong may takot sa Diyos. Dahil hindi nalulugod ang Ama sa mga taong duwag. Sino yung mga taong duwag? Yung ikinakaila nila na sila ay Iglesia Ni Cristo. Sinasabi nila, ako Iglesia Ni Cristo, pero pagdating ng mga pagsubok, pag-uusig, bigla na lang mawawala. Susuko na yan. <clears throat> Yan po ninyo ngayon, sa panahong ito, <clears throat> may mga nang-uusig sa Iglesia Ni Cristo, sa kapatiran, sa pamamahala, isang abogado, attorney, mataas ang pinag-aralan, pero parang hindi nag-aral ng history. Yung mga nagsasabing galit na galit kami pagka inuusig ang Iglesia Ni Cristo, ito lang, sagot, simple lang, wala kang alam sa relihiyon. Dahil ang relihiyon mo ay si Satanas ang dinidiyos mo. Siya ang ginagawan mo ng paglilingkod, pagsamba. Yung mga nagsasabing <clears throat> nagagalit kami pagka may nang-uusig sa pamamahala, may nang-uusig sa aming relihiyon. Subukan ninyong makinig para malaman ninyo bakit ganun na lang yung pag-uusig sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Pero hindi ako natatakot na sagutin lahat ng mga yan hanggat kaya ko, hanggat kaya ko. Pero kung hindi ko na kayang sagutin yan, <clears throat> pupunta kayo sa aming mga ministro, sila ang sasagot sa inyo. Yung kaya ko lang sagutin, yung maabot lang ng aking isipan dahil wala naman akong pinag-aralan. Pero hanggat kaya ko, kahit sino ka pa, kahit nasa bansa ka pa na makapangyarihan, kagaya ni Chris Nasangay, na ang followers niya ay 3 million mahigit, 3 million point 42 subscriber.
<clears throat> Talagang inusig niya ang Iglesia Ni Cristo, sinasabihan niya ng kung ano-anong masasama. Ay marami na ang nagagalit sa kanya ng mga kapatid. At saka may napanood ako na ang presidente doon sa Amerika, si President Donald Trump, nagalit sa kanya. Eh, tinuldukan na niya. Ibig sabihin yung ginawa ng vlogger na yon tungkol sa Iglesia Ni Cristo. Hindi siguro niya nabalitaan yung malaking sunog sa Amerika na halos araw-araw ang tumutulong doon ay mga Iglesia Ni Cristo, nagbibigay ng lingap. Nabalitaan niyo yung malaking sunog doon na hindi maapula ng anumang kahit anong gawin nila, hindi nila maapula. Pero Iglesia Ni Cristo ang nagbigay ng tulong, suporta sa mga nasunugan. Walang ginagawang masama ang Iglesia Ni Cristo. Hindi lang doon, kundi dito sa Pilipinas, maging sa <clears throat> ibang panig ng mundo, sa doon sa Afrika. Halos linggo-linggo nagsasagawa ng lingap doon ang Iglesia Ni Cristo doon sa Afrika kasi kawawa yung mga tao roon. Mayroong ginawang kwan doon, project ang Iglesia Ni Cristo para makapagtrabaho ang mga tao roon. Kahit hindi kapatid, tinutulungan ng Iglesia Ni Cristo. Tapos ngayon, kung ano-anong binabato sa loob ng Iglesia Ni Cristo, basahin, panoorin ninyo nga ninyo kung mayroong makikitang kulto sa Google. Isinearch ko yan sa Google. Iglesia Ni Cristo, wala namang ibang lumabas dyan. Wala namang lumabas dyan eh, na kulto eh. I-search ninyo sa Google. Oh, ayan. Napakalinaw ang lumabas eh. Nag-iisang relihiyon. Ay, nako naman. Bagay, ganyan talagang buhay. Ay. <clears throat> Si Haring David nga noong bata pa siya, nakipaglaban sa isang higante. Walang pananggalang, tanging tirador lang ang gamit niya. Pero napabagsak niya yung higante na kalaban ng Israel. Isang bata lang yon. Pero tinulungan siya ng ama. <clears throat> Kaya nagtagumpay. Kahit sino ka pa, kahit mataas pa ang pinag-aralan mo, pagka binangga mo ang Iglesia Ni Cristo, sige, subukan mo, kahit abogado ka, kahit politiko ka, kahit sundalo o pulis ka pa, galawin mo ang Iglesia Ni Cristo, makikita mo kung ano ang resulta sa buhay mo.
<clears throat> Ito ang sigurado, yung lahat ng mga kumakaaway sa Iglesia Ni Cristo, yung mga may mga sinasabing masasama laban sa Iglesia Ni Cristo, ay hindi talaga magtatagumpay. Kahit sino ka pa. Kasi ang Iglesia Ni Cristo ay hawak ng Diyos, pinangakuan niya ito. Maliban lang kung yung mga kaanib ay na nagsasabi na Iglesia Ni Cristo sila, subalit naduduwag. <clears throat> Itong panahong ito na matindi ang pag-uusig, matindi ang mga pang-aapi, pang-aalipusta ng mga kumakaaway sa Iglesia Ni Cristo. Manindigan kayo. Manindigan kayo. Yung mga nagsasabing Iglesia Ni Cristo daw sila, pero hindi mo naman makikita sa mga gawa. Patunayan ninyo na kayo ay totoong Iglesia Ni Cristo. Patunayan ninyo na kayo ay kaanib sa totoong Iglesia Ni Cristo, hindi sa salita lamang. Patunayan ninyo na kayo ay kaisa ng pamamahala ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Kasi may mga nagtatanong sa akin eh, ano na daw ang latest, ano na daw ang huling balita. Eh, puro lang chismis ang lumalabas sa bibig eh. Halos maghapon nakababad nandyan, cellphone ang hawak. Tapos sasabihin Iglesia Ni Cristo. Hindi mo man lang kakitaan ng anumang mga aktibidad. Mayroon kang social media o i-share mo yung mga link, mga gawain sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Patunayan mong Iglesia Ni Cristo ka. Hindi yung puro ka lang cellphone, maghapon, Facebook, YouTube, walang nangyayari. Puro pang-aasar. Tapos sasabihin mo, Iglesia Ni Cristo ako. Oh, baka nag-iglesia ka lang dahil sa trabaho mo, o dahil sa iyong asawa, o kaya ay mayroon kang nililigawan na Iglesia Ni Cristo. Hindi ganon ang totoong Iglesia Ni Cristo. Ano man ang nararanasan, ano man ang mga katayuan sa buhay, <clears throat> dahil noong unang panahon ang bayan ng Diyos nagdanas ng hirap, nagdanas ng pag-uusig mula sa bayan ng Ehipto hanggang dinala sila ng Panginoong Diyos sa disyerto, hanggang doon, hanggang makarating sila doon sa bayan na ipinangako ng Diyos para sa kanila, yung Kanaan. Alam po ninyo kung sino ang nakarating doon? Ha? Doon sa Kanaan? Kasi yun ang ipinangako ng Panginoong Diyos sa bayang Israel na pupuntahan. Kung titignan sa mapa, malapit lang yun, yung Ehipto at Kanaan. Pero bakit sila umabot ng 40 taon sa disyerto na nagpaikot-ikot?
Dahil matitigas ang mga ulo nila. Sinusubukan sila ng Panginoong Diyos. Kaya sino lang ang nakapasok sa Kanaan? Kasi yung lupang Kanaan, nandun lahat ng mga pulot. Marami ang pagkain, sariwang mga gulay, sariwang mga isda. Kaya yun ang ipinangako ng Panginoong Diyos sa kanya. Sino lamang ang nakapasok doon sa Kanaan? Si Josue. Kasi nangako siya, ako at ang aking sambahayan ay sa Diyos lamang ako maglilingkod. Ayan ang paninindigan ng totoong Iglesia Ni Cristo. Kaya yung mga <clears throat> vlogger ngayon na sa naninira, ayan si Krishna Sahay, Krishna Sahay, ay wala na, pabagsak na yan. Pinakialaman niya ang Iglesia Ni Cristo. Kunwari sikat, pero yung ginagawa niyang pagko-content laban sa Iglesia Ni Cristo ay hindi maganda. Ininsulto niya, ginawa ang katatawanan. Krishna Sahay, Krishna Sahay, you make crazy your followers. You make crazy your viewers. <clears throat> Kaya yung mga kumakaaway ngayon, itong isang abogado na parang nakatungtong lang sa kalabaw. Ito, panoorin mo. Mayroon ka ng katapat. <laughs> Kasi pakiramdam kasi niya sa sarili niya ay vlogger pa rin siya. Eh, hindi eh. Ginawa kang tagapagsalita eh. <clears throat> Tapos ngayon kung ano-ano binabato mo sa Iglesia Ni Cristo. Nag-aral ka nga, abogada. Oh, tapos kung ano-ano naman lumalabas sa bibig mo. Kaya yung image ng Pangulong Bongbong Marcos ay nasisira dahil sa mga tao niya. No, ito, panoorin natin kung ano ang sinasabi ng isang vlogger din patungkol kay na tawag nito, Attorney Claire Castro.
Lagi nila siya bumabanat kung sa mga Duterte, eh parang siya na din ang bumabanat doon, si PBBM, at ibinabagsak lalo niya ang sarili niya. Ano yan eh? Kasi lahat ng nakapaligid sa kanya, lahat ng mga empleyado at nakapaligid kay PBBM yan, once na nagsalita yan, statement na yan.
Kasi tagapagsalita.
At yes, tagapagsalita. At yan ay batas na din yan. So pag ikaw ay nagkamali, pagkakamali din ng Pangulo yun. Eh so anong ginagawa niya? Taklesa siya, vlogger siya. Parang ginagawa niya, parang vlogger. Hindi ganun. Magpaka-professional dapat siya.
Hindi gano'n na, kala niya sa ginagawa niyang tira ng tira siya doon sa mga Duterte, nakakaganda sa administrasyon. Hindi. Kasi lalong nagagalit ang sambayan ng Pilipino kasi wala na sa hulog ang pinagsasabi niya. Manang-mana talaga sa puon niya, di ba? Kung ano yung puon niya, yun din ang mga sanga niya. Utos eh. At saka alam niyo ba, ay iisa ang laman ng utak at may kumpas, iisa ang salitaan nila. Tingnan nyo, walang ginawa sila, di ba? Kundi tuwing meron silang mga event, sasabihin nila, China, China. Walang iniba yan, walang pinag-iba yan. Doon sa pumapasok sa mga live, walang ginawa din yung mga trolls na yan, kundi China, China. So, ibig sabihin, iisa lang nag-uutos sa kanila at iisa ang kumpas na etong gagawin natin, ganito lagi atake natin, na kahit hindi totoo. Kaya alam namin yan kasi siyempre nagla-live kami, alam namin yung kalakaran sa live eh. Eh tingnan mo naman si BBM, di ba? Walang ginawa, China, China. Sabi ko, ay, isa ang kumpas talaga. Kung ano yung sinasabi ng mga loyalistang NPA na estupido sa live, yun din ang sinasabi ng poon nila. Kaya the same feather flock together. Yan lang yun.
Oh, sa tingin mo kaya, ano kayang dahilan bakit si Atty. Claire yung kinuha ni BBM?
Kaya siguro ano siya ang kinuha niya. Alam na natin yan, di ba? Is the price is right. Totoo naman yan. At hindi pwedeng ipagkasinungalingan yung ganyan na bakit ka papayag sa gano'n? Na dati naman binabatikos na yan dati. Ni Atty. Claire, binabatikos niya si BBM dati. Ngayon, ang nangyari, ganito yan. Nakuha ng administrasyon ang kiliti nito ng Atty. Claire na to. Alam, kaya natin yan, tingnan natin. O, di ba, nakuha nga niyang ganon. O, kaya tingnan mo, yung salitaan niya, salitaan na pa, vlogger. O, di ba? Hindi attorney. Ang dami pang humahanga doon. Sino nga hanga doon? Kahit ako hindi ako hahanga doon, no? Kasi kung anong statement niya, nagkamali siya, pagkakamali din ang puon niya yan. Ano yan? Batas yan at saka ano yan? Memorandum yan ng isang pangulo. Once na ikay nagkamali sa iyong sinasabi, pagkakamali din ng pangulo yan. Ganun lang yon. Kaya ikaw, Atty. Claire, mag-ayos-ayos ka na sasabihin mo, walang natutuwa sa ginagawa mo. Ang natutuwa lang sa'yo, yung mga nakapaligid sa'yo na akala nyo tama kayo. Dahil kayo nabubusala ng pera. Yun yun.
Pera.
Pero sabi ni Senate President Chiz Escudero, pagbigyan daw, baka kasi nabibigyan. Kasi first lang.
Virgin.
Yung mga nararanasan nilang yan, palatandaan na yan <clears throat> na napapahiya na sila dahil sa pagtuligsa nila sa Iglesia Ni Cristo.
Hindi man nila lantarang sasabihin ng Iglesia Ni Cristo, pero mararamdaman mo sa kanilang salita, mararamdaman mo sa kanilang mga aksyon. Kahit sino ka pa, hindi ka magtatagumpay. Kahit sino ka pa, hindi hindi ka magtatagumpay laban sa Iglesia Ni Cristo. O, kahit pa nasa mayaman kang lugar, pinakamalakas na bansa, kapag Iglesia Ni Cristo ay iyong ginalaw, wala na. Wala ka ng saysay. Yun ang masasabi ko sa iyo. Kaya maraming nagtataka ngayon. <clears throat> Kahit patuloy na inuusig, marami pa rin ang mga umaanib sa Iglesia Ni Cristo. Patuloy na nakapagpapatayo ng mga magaganda, malalaking gusaling sambahan. Patuloy na nakakabigay ng mga tulong sa mga nangangailangan. Doon sa Afrika, oh, ang daming natutulungan doon. Hindi lang iisang bayan, halos buong Afrika na yun. Alam niyo yung Afrika, yun ang isa sa mga pinakamahirap na kontinente sa daigdig. Yun ang tinutulungan ngayon ng pamamahala ng Iglesia Ni Cristo. At buong Iglesia Ni Cristo ay nagsasagawa ng lingap para sa Afrika. Bawat linggo, doon napupunta yung mga lingap. Saan galing yung mga lingap? Doon sa mga kusang handog ng mga kapatid sa Iglesia Ni Cristo. Kasi yun ang utos ng Panginoong Diyos. Ang utos ng Panginoong Diyos, ibigin mo ang iyong kapwa. Sa paanong paraan mo maiibig yung kapwa? Magbigay ka ng tulong. Sino ang dapat tulungan? Yung mga karapat-dapat, yung mga nangangailangan. Kaya walang sino mang makakapigil sa Iglesia Ni Cristo. Yung sinasabi nilang kulto, paninira lang yan. Paninira lang yan. Yung sinasabi nilang binayaran ng mga politiko, paninira lang yan. Pawang paninira, wala silang mga batayan.